Hey guys, good morning. Tanghali na. So ngayon mag-start na ako magluto ng biryani kasi pupwesto kami sa Alabang ngayon. Sila Geraldine ay umalis. Ano mo, naglaba muna siya bago siya umalis. Nasa housing sila ngayon eh. Kasama yung mga bata. Ewan ko kung ano yung gagawin nila doon.
Bumangon nga ako kaninang umaga para nga ilabas yung mga manok sa fridge. Last day kasi tanghali ko na nailabas yung iluluto kong manok din. Yun nga, hirap na hirap talaga akong palambutin.
Dahil
Mas tumindi nga magyelo yung fridge namin simula nung pinaayos nga namin. Pero okay naman yung kuryente niya. Hindi naman siya nagbago. Naghugas na muna nga ako ng malalaking kaldero. Itong routine na to hindi naman talaga to nawawala sa pang-araw-araw kong ginagawa. Pagkadating nga ni Geraldine, dala-dala na nga nila yung dalawang pusa na hinihingi nga niya kay Gerald. 2 months na nga to kaya kinuha na rin ni Geraldine. Ako talaga, mas prepare ko talaga yung mag-alaga ng pusa kaysa sa aso. Kasi nga ang lambing nga nila at saka pag lumaki-laki nga sila parang lagi silang curious. Most of the time talaga pakyut lang din talaga sila sa bahay. Shortcut na nga to, na prepare ko na nga yung biryani sa tub din. Nagpakulo na nga ako ng kamatis para sa salsa. Sa Alabang nga kami pupwesto magtinda ngayon. 35 tubs nga yung pinrepair ko. Kasi marami ring nagpa-reserve at pipick upin na nga lang nga dun sa pwesto namin sa may tapat ng Novo. Kailangan nga bago mag 4:30 makarating na kami doon kasi merong nag-aantay na naman sa amin yung bumili nung nakaraan nga. Shuttle service din kasi yung sinasakyan niya papunta ng trabaho kaya inahabol din talaga namin. 10 tubs nga ng beef yung ginawa ko. Ihahatid nga ulit ako ni Geraldine sa Alabang kasi kaming dalawa ulit ni Jinea ang magtitinda. Kahit nga babalik din agad si Geraldine dito sa bahay, sumama pa rin nga yung dalawang bata. Dito nga sa tapat ng gate ng Katarungan, merong umorder kaya idinaan na muna namin. Pangatlong beses na nga rin yan silang bumili sa amin. At nagtry na rin nga sila ng beef. Pagkadating nga namin dito sa Alabang, 4:25 na nga ng hapon, nagmamadali na nga si Geraldine kasi yung lalaki nag-aantay nga sa amin. Patingin-tingin nga siya sa paligid at nag-aantay nga sa amin. Halos hindi nga siya nagsasawa sa biryani kasi nga tuwing ikalawang araw bumibili talaga siya. Andito na nga ako sa pwesto namin bago nga umalis sila Geraldine, inayos niya na muna yung mesa kasi wala pa rin si Jinea. Pagkalatag nga ni Geraldine, meron na agad din bumili. Habang nagpa-plastic nga ako ng for pick up, nagulat nga ako kasi yung dati kong katrabaho na si Joel. Bigla nga nasa harapan ko ay nagtatanong nga siya kung magkano daw. Tapos nagulat nga ako nung nakita ko nga siya. Isa nga siya sa mga friendship ko nung nagtatrabaho pa nga ako sa Tripil. So yun nga naalala ko nung nagtatrabaho pa nga ako dun sa Tripil. Pagkatapos namin ng trabaho lalo na kapag Sabado, kung saan saan talaga kami nakakarating, mag-inuman lang. Tuwang-tuwa nga kami parehas kasi halos 10 years din nga kaming hindi nagkita. May pinuntahan siya dito sa Alabang kaya dumaan na rin nga siya dito para nga bumili ng biryani. Maya-maya nga dumating na rin si Jinea. Sunod-sunod na rin nga yung dating ng mga customer pagkaalis nga ni Joel. May mga nagbayad na rin nga sa GCash kasi nga nagpa-reserve na din. At for pick up na lang din. Then yung isa naman sa mga nagpa-reserve, nanonood din daw siya ng vlog ko kaya thank you, thank you so much po. Tuwang-tuwa nga si Jinea kasi yung tinda namin dito sa Alabang parehas na parehas talaga sa sukat. Sunod-sunod nga yung dating ng mga customer. Si Vivian naman, yung kasamahan ko sa Japan, nagpa-deliver din siya ng 3 piraso. Kaya nagpa-book nga kami sa Lalamove. Sa Parañaque rin kasi siya nakatira kaya hindi na rin siya makapunta dito sa Alabang. Magpa 5:30 nga mauubos na nga yung paninda namin. Tuwang-tuwa nga kami.
Kami ni Jinea kasi nga maaga kaming uuwi. Yung pinaka last one nga namin, hinarot pa nga niya yung driver. Nagtatanong nga kung ano daw yung tinda namin. Yan ang secret para maubos ang paninda. Finally nga makakauwi na kami kasi dumating na yung Lalamove na inaantay namin. Meron kasing nag-message sa page na bibili raw nga siya. Pero ilalamove lang kasi sa Tunasan pa siya nakatira. So yun, okay na nga lahat at wala na nga kaming ititinda kaya uuwi na nga kami ni Jinea. Pero dumaan muna kami ng Novo kasi naghahanap ako ng plastic cup, yung cup kasi na ginagamit namin sa pares. Nasira na nga yung hawakan. Ginagamit ko rin kasi yun sa pag-measure sa basmati rice. Halos naikot na rin namin ni Jinea pero wala rin kaming nakita. Kaya lumabas na lang nga din kami ni Jinea at magta-try kami sa labas baka meron.
Mahal daw to tapos 45 lang. <laughs> Eme ka mama, 45 lang pala to.
Ba't ano ba sabi niya?
Sabi niya mahal daw, mema.
So yun nga, may nirereklamo pa siya kay mama niya. Sa tapat nga ng Novo, merong bilihan ng mga kitchen utensil. Kaya dito nga kami nakahanap. Dalawa nga yung binili ko. Para hindi na ako magsishare sa pares kasi isa nga lang nga yung ginagamit namin ito. Dito na din nga ako bumili ng kutsilyo kasi available din dito at marami pang mapagpipilian. Inabot na nga kami ng dilim. Hinatid na nga muna niya ako sa sakayan ng jeep bago nga siya umuwi. Kasi nga may dala nga akong mesa and hindi na nga ako masusundo ni Geraldine kasi halos kararating lang din ni Geraldine sa bahay. Sabi ko nga sa kanya, sa bayan niya na lang din ako antayin. Pag uwi ko nga ng bahay, nag-audit na muna ako bago ako natulog. So yun na guys, hanggang dito na po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!